One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Diyos ko, nag-Ovaltine na ba kayo? Happy Sunday sa inyong lahat. Sana lahat tayo ay mabless ng bonggang-bongga ngayong Sunday, di ba? So alam nyo guys, yung iba dyan, alam ko may mga pinagdadaanan, alam ko yung iba medyo nahihirapan, yung iba naman ay nagdi-depress. Pero guys, ito lang talaga masasabi ko sa inyo, don't give up. Alam nyo guys, sa totoo lang, sa dami ng pinagdaanan ko dito sa Thailand, sa buhay ko, alam nyo, sa totoo lang, masasabi ko, walang imposible talaga sa itaas. Nakikita niya talaga yung bawat action natin. At kung ano man yung problemang hinaharap natin, magtiwala ka sa Kanya, idasal mo lang yan, kausapin mo ang Diyos. Sabi ko sa'yo, masusolusyonan mo ang lahat ng problema mo. Walang imposible sa Panginoon. Kung ano man yung gusto mong marating, kung ano man yung goal na gusto mong mangyari, ipagdasal mo lang yan guys. Lumapit ka sa Kanya, surrender mo yan ng bonggang-bongga. Yung tiwala mo dapat one hundred percent. Magtiwala ka, promise. Lahat yan na magiging madali. Kasi ganun din ako sa sobrang dami ng pinagdaanan ko, yung mga pagsubok. Alam nyo guys, sa totoo lang, minsan syempre talagang nandoon lang ako talaga, kapit lang ako sa Panginoon, dasal lang. At malinaw naman na talagang nandiyan siya. Subok ko na yan. At sana masubukan nyo rin. So, yan! Basta blessed lang ang kailangan natin sa buhay. At saka syempre, ano, kailangan para makuha natin yung blessing na yon. Una, gumawa tayo ng tama. Tapos pangalawa, alam mo yun, yung dapat naka-smile ka lang lagi. Chill lang yung buhay. Huwag ka masyadong magpa-pressure. Kasi kung nagdasal ka tapos wala ka naman tiwala sa Kanya, eh di wala din. So, nagdasal ka pero yung worry mo hindi mo naman tinanggal. Dapat tanggalin mo yung worry mo. Ibigay mo yun sa Panginoon. Kasi talagang sabi ko sa iyo, God is good. Kung ano man, meron siyang rason kung bakit kailangan mangyari yon. At sana makita mo yon ng bonggang-bongga. Di ba? So, yon. So, sa ngayon, wala. Kailangan surrender mo lang yung problema mo sa Panginoon. Pag hindi mo na kaya and God will provide everything. So, basta yung tiwala mo, one hundred percent. Yung hindi ka nagdududa, yung hindi ka yung worry na worry, isip ka na isip, tas dasal ka na dasal, Diyos ko, Diyos ko, tulungan mo ko. Pero, nawo-worry ka naman doon sa problema mo, useless lang din yan. Di ba? Kaya dapat pag nagbigay ka ng tiwala, yung one hundred percent na bahala na ang Diyos dyan. So, yan! Kaya sana lahat tayo ay maging masaya lang araw-araw para at least, di ba, yung positive na, ano, positive vibes pumupunta dito sa buhay natin, hindi yung mga nega. Saka huwag kang gagawa ng isang hakbang na alam mo yon, ikaw din ang mapapaso, <laughs> di ba? So, yon. So, basta chill lang. Lagi mong tandaan ang Panginoon nakatingin sa'yo. So, gumawa ka lang ng tama. Promise, lahat ng blessings papasok sa'yo. Yan! So, marami tayong chika update ngayon sa mga nangyayari ngayon dito sa mundo ng pageantry. Ano na nga ba ang mga bagong update? Ayan ang pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin para sa una nating chika. Mama Sam, ano masasabi mo? Missus Scuba International twenty twenty-three, Top twelve Philippines at nanalo siyang Best National Costume. Ito nga ay wala nang iba kundi si Shaika Maglikmot. O, di ba? Mm-hmm. Congratulations ang yun ang una kong sasabihin kasi syempre, alam mo yon, nanalo kang Best National Costume, hindi biro yan. So, ibig sabihin napansin yung national costume mo ng mga hurado. So, bongga yan. At <clears throat> panalo syempre dyan yung designer niyan, kung sino man yung gumawa niyan. Ako para sa akin, hindi kasi biro yung mga ganito, yung mag-create ng mga ganyang national costume, evening gown. Kaya pag nananalo yan ng best national costume, dapat maging masaya tayo kasi best national costume is a best national costume. Hindi biro yan. Kumbaga, sa Miss Universe nga, tatlong beses pa lang tayo nananalo ng best national costume sa seventy-six years. Imaginein mo, ang first na nanalong best national costume sa atin ay si Charlene Gonzalez na sinundan nga ni Gazini Ganados. At ngayon naman ang bagong latest ay si Michelle Dee. So kung iisipin mo, seventy-six years, tatlong beses pa lang tayo nag-best national costume. Kaya pag nanalo tayo dyan, dapat ikatuwa natin at ipagpasalamat natin sa Panginoon. Katulad dito sa Miss Scuba, uh, <laughs> Scuba Diving, Scuba International ng bonggang-bongga. Nakakaloka yung title, no? So, ano bang pageant na to? Kailangan magaling sumisid, <laughs> ganon. So, pang top twelve sa Philippines sa mga sumisid doon sa ano sa dagat. Anyway, so congratulations kay Shaika. Uh, and then, naniwala naman ako na ginawa niya yung kanyang makakaya. And then, hindi lang si Shaika ang ating dapat ipagdiwang, guys, dahil isa na namang Pinay Beauty ang nakapag-uwi ng corona mula sa international pageant. Ito yung Miss Heritage International twenty twenty-three. Ang nanalo ay Philippines na wala nang iba kundi si ano, Jezebel. Jezebel Timos, o, di ba? Sa mga hindi pa nakakaalam. So, nanalo tayo ng Miss Heritage International twenty twenty-three. Nakakaloka yung mga title, no? May scuba diving, may ano, ano Miss Planet, and then merong ano Miss Heritage, o, di ba? At syempre, back to back ang pagdiriwang natin ngayon dahil congratulations din kay Janet Reyes nang nanalo naman ng Miss Tourism Metropolitan International sa Miss Tourism kagabi. So, yon. So, ito ay from Mutya ng Pilipinas. Ang taray ng mga Mutya na Queen, no? Talagang nananalo sila ng ano, mga pageant sa mga Miss Tourism International. So, congratulations kay kay Janet na nanalo ng Miss Tourism Metropolitan International twenty twenty-three mula sa Mutya ng Pilipinas Beauty Queen. Ah, di ba? So, iba talaga yung dating ng mga Pinoy ngayon na alam mo yung Pinay Beauty, ano yan eh, talagang palaban pagdating sa international pageant. Kaya lang, sa ngayon, nagiging madali sa ating manalo talaga dito sa mga, ano ba yung minor award, ah, minor award, minor pageant. Kasi sa major pageant, medyo mahirap kasi yung pukpukan doon, ibang level na. Kumbaga parang ito kasi, kumbaga mga pinapadala natin dyan, well-trained yan na pang, parang pang Miss Universe yung datingan eh. So, magiging madali sa kanila. Pero kasi pagdating kasi sa Miss Universe, sa Miss World, sa Miss International, Miss Grand International, ibang level kasi yon. Medyo yung Pinay natin doon dapat ano, mag-level up pa ng bongga-bongga, <laughs> ganon. So, yun. Hindi. Ako, depende yan sa judges. Sa akin, ha. Depende yan sa judges kung ano yung ibibigay sa kanila, kung nagugustuhan ba sila ng judges, and mananalo yan. Mapa-minor yan o mapa-major. Wala yang kinalaman sa ano, sa, sa yung sasabihin mo, ito kasi major, ito kasi minor. Ang importante is uh, nagpakitang gilas yung ating kandidata at depende na yun sa judges kung magugustuhan, di ba? Ako naniniwala naman ako lahat ng kandidata na pinapadala natin sa minor at major, talaga naman boom, pasabog. Siyempre alam ng Pilipinas kung paano talaga e-eksena sa isang beauty pageant. Kaya lang, depende na talaga sa ano yon, sa judges na kasalalay kung paano niya pananalunin yung ano, yung tawag dito, yung kandidata. So, kung nagugustuhan niya, win yan. Kung hindi, eh sorry, di ba? At para naman sa sumunod na chika, oh my God, Miss Tourism International, wagi uli ang Thailand. So, back-to-back win sila. Anong chika ko dyan? Ang chika ko dyan, congratulations. So, nakakaloka. So, ito ay from, ano naman, Miss Grand Thailand. So, ito kasing last year nila sa Miss Grand din yan. And then, itong candidates nila ngayong taon na to na si Tia, ay from Miss Grand First Runner-Up, Miss Grand Thailand First Runner-Up. So, nilaban siya dito sa Miss Tourism at nakuha niya ang back-to-back win. O, di ba? Ang bongga. So, nakakatuwa. Alam nyo guys, sa totoo lang, hindi naman natin dapat kainggitan yan kasi galing na tayo dyan. Nag-back-to-back win din tayo dito sa Miss Tourism International. Yung mga panahon noon, dalawang beses pa nga eh. So, ngayon, it's time for the Thailand. So, ayun, congratulations sa Thailand. Masasabi ko lang dyan eh, sige lang, kabig lang Thailand, o, <laughs> di ba? Kasi, eto, di ba, after nilang manalo ng Miss Aura International, Miss Planet, ngayon naman Miss Tourism. O, so tatlong, ano na, tatlong corona ang nauwi nila ngayon mula sa iba't ibang klase ng pageant. And then, etong sa Miss Aura International at saka Miss Tourism International, galing to sa Miss Grand. Eh, alam naman natin yung mga babae dyan sa Miss Grand, mga palaban talaga yung mga yan, di ba? Miss Grand International, sila yung mga tipong talagang tumatumbling. So, hindi imposible na manalo sila sa international pageant. Pero, to be honest, ang masasabi ko sa kanila ay job well done. Congratulations sa Thailand kasi bihira mangyari to sa kanila at eto na, nangyayari na ng bonggang-bongga. So tayo naman ay dapat tayong i-congratulate natin sila kasi kumbaga bago nila marating yan, narating na natin yan ng maraming beses, di ba? Sa totoo lang sa Miss Tourism, ilang beses na ba tayo nanalo dyan? Sa Miss Aura, nanalo na rin tayo dyan. Sa Miss Planet, kakapanalo din lang natin dyan. Kumbaga parang yung mga pageant na yan ay galing na dyan ang Pilipinas at nauwi na natin ang corona bago pa nila mauwi. So, hindi naman taon-taon ay Pasko. So, kailangan give chance to another. So, taon nila ngayon to, ibigay natin yan. Kasi sa isang taon, taon uli natin. Kumbaga tayo kasi taon-taon ay taon natin. So, hayaan natin sila na mag-celebrate, magdiwang at makisaya tayo sa kanila ng bonggang-bongga. Di ba? So, yon. Congratulations, Thailand. Mabuhay kayo. <laughs> Charot. So, ito. Sabing ganon. Ang Miss Universe nag-boost daw ng El Salvador e- economic with ano, one hundred seventy-seven million sa tourism revenue nila. Anong chika mo dyan, Mama Sam? Eh, di bigyan nyo si Kunan ng ano, balato kasi si Kunan kasi may problema siya malaki. Ano ba naman yung ibigay ninyo yung twenty million dollars, di ba? So, meron kayong one hundred seventy-seven na, na nag-increase yung inyong revenue. Eh, balatuhan nyo naman si Kunan nang matapos na ang problema niya. Ang problema niya kasi is twenty-eight million. So, ano ba naman yung bayaran na lang na yun na El Salvador? So, hindi. Ang tanong ko dyan, next year ba o sa mga susunod na taon, magiging interesado ba uli ang El Salvador na mag-host ulit sa international pageant? Ayun yung aabangan natin kasi sabi nila kumita sila. Eh kung kumita sila, good for the El Salvador.
But my question is, ang El Salvador ay willing ba uli kunin ang Miss Universe after sa Mexico? Or kasi pwede naman taon-taon kung talagang kumikita sila ng Miss Universe, pwede yan every year dyan nila gawin yung Miss Universe kung talagang gusto nila na, alam mo yon, maging masaya. Pero, ang tanong ko dyan ay, totoo ba? <laughs> Kasi yung iba, di ba, press release lang. So ngayon, kung totoo yan, abangan natin kung magmi-Miss Universe ulit dito sa El Salvador sa mga susunod na panahon. Oh, kung magiging interesado ba sila. So, congratulations El Salvador kung totoo man yan. And then, eto ang sumunod na chika. Mama Sam, tingin mo, eto kayang si Samantha Bernardo ay dapat isali sa Miss Universe after nang makita natin ang performance ni Miss Nicaragua na talaga namang humahataw. Alam nyo guys, sa totoo lang, I love Samantha Bernardo na sumali sa Miss Universe. Kasi performance level. Ang tanong, gusto ba ni Samantha Bernardo? At ang tanong doon, paano ipapanalo ni Samantha Bernardo yung national pageant sa Pilipinas na alam natin na medyo grabe din yung pukpukan. Kung willing si Samantha Bernardo sumali, why not? Di ba? So, supportahan natin yan ng bonggang-bongga. At ang pangalawang gagawin niya dyan ay ipapanalo niya yung Miss Universe Philippines. Hindi guys madali yon na para sumugal sa isang kandidata na nag-first runner-up na sa ibang international pageant. Kumbaga parang kailangan nilang pagplanuhan. Depende yan kung sino yung makakalaban nila. Eh, tulad ngayong taon na to, maraming malalakas na matunog na sasali ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Kumbaga parang kung sasali si Samantha, syempre kailangan siguraduhin niya na siya na ang mananalo. Walang problema sa caliber ni Samantha Bernardo. Sa totoo lang, walang problema pagdating sa entablado. Alam kong kayang-kaya ni Samantha Bernardo na ibigay ang lahat. Pero kasi, gusto ko lang din i-remind ng lahat, it's not only a pasarela. It's about the pagiging total package ng isang kandidata. Eh kung si Michelle Dee na, eh si Michelle Dee na yun na, alam mo yun na parang ibinigay at ibinuhos niya ang lahat ng kanyang makakaya, natalo pa, di ba? Pero kasi syempre, uh, hindi ganun kadali talaga to para sa isang kandidata. Kumbaga, depende yun kay Samantha kung willing siya na mag-try uli, kung willing siya na, alam mo yon, isugal yung mga bagay-bagay na kung ano man yung meron siya ngayon, at willing ba siya na ibuhos yung sarili niya para sa pagtitraining uli, kasi syempre hindi madali yon, at willing ba siya uling gumastos para sa kanyang laban, <laughs> di ba? So yun yun guys. Kaya let's see, ako ang masasabi ko, yes, caliber si Samantha Bernardo, and I love to ano, makita siya dito sa competition uli ng Miss Universe or Miss Universe Philippines, di ba? So abangan natin yan kung ano yung next kay Samantha Bernardo, kung sasali ba siya or hindi. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo, Mister Nawat, nasa Pilipinas ngayon? Ang masasabi ko dyan ay welcome to the Philippines. So, yon. Alam ko marami nagagalit kay Mister Nawat dahil sa nangyari, dahil sa nangyari dito sa Miss Grand International ngayong taon na to. Pero kasi merong, ewan ko kung anong meron silang business dyan at bakit sila nandiyan dyan. So, alam mo yon na nakakaloka lang <laughs> si Mister Nawat kasi parang wala siyang takot talaga pumunta sa Pilipinas. Pero syempre, naniniwala naman ako ang mga kapwa ko Pilipino ay hindi naman gagalawin niya si Mister Nawat. Kumbaga parang spread love na lang guys. Ipakita natin sa kanya kung gaano tayo ka-educated na mga tao. Kumbaga parang yung hospitality natin, napaka-importante nun na i-welcome pa rin natin si Mister Nawat ng bonggang-bongga. Kahit pa sabihin natin na medyo parang, hmm, nako Mister Nawat, alam na namin yung paandar mo. Pero syempre dapat yung welcome at yung willingness natin laging nandoon, di ba? Kasi pageant yan. Hindi naman natin kailangan seryosohin dahil lang sa natalo tayo sa kanyang pageant, ay kailangan gawin na natin siyang na masama. Kumbaga parang i-ano natin, eh welcome pa din natin at pakitunguhan pa rin natin ng tama ang tao, di ba? So, yon. So, sa aking mga kababayan, eh welcome natin ng bonggang-bongga itong si Mister Nawat nang maramdaman niya na ang mga Pilipino ay tapat magmahal at mapagmahal na tao. So, yan. So, kakaloka. Welcome to the Philippines. Ganun lang. At ito nga, Michelle Dee, bumalik na galing mula sa... Ah, at itong sumunod na chika, Michelle Dee bumalik na galing sa Miss Universe. Hindi man nauwi ang corona ni Michelle Dee dito sa Miss Universe, pero tagumpay at panalo siya sa puso ng mga Pilipino. Totoo naman yan. Ako naniniwala ako na yun talaga yung magiging impact. Kasi nakita naman natin lahat kung ano yung ginawa ni Michelle Dee laban dito sa Miss Universe. At walang duda yon. At natutuwa ako kasi ang mga kapwa ko Pilipino ay talaga naman sinalubong siya ng bonggang-bongga. Ipinaramdam sa kanya yung tinatawag na pagmamahal. Yung tinatawag na you are the winner. So ako para sa akin, hindi man nakuha yung corona pero siya ang aking Miss Universe twenty twenty-three. Yung alam mo yun, yung ang sarap lang ng pakiramdam na lumaban tayo ng patas sa Miss Universe at inilaban ng pambato natin na talagang one hundred percent ibinuhos niya, na walang pagdududa, na wala kang masisilip na eh kasi nagkulang siya sa ganito, eh kasi kulang siya sa ganyan. Kumbaga parang ibinigay niya yung kanyang makakaya. Kaya hindi rin ako magtataka kung ang salubong sa kanya ng mga tao sa Pilipinas ay talaga namang Alam mo yon na parang nanalo siya ng Miss Universe kasi alam ko sa puso ng mga Pinoy, ang panalo sa kanila ay si Miss Philippines. Ah, di ba? So doon panalo do si Michelle Dee kasi nakuha niya talaga yung puso ng mga Pinoy. And then, si Michelle Dee, mananatili kang nakatatak sa aming mga puso. Mananatili kang ikaw ang Miss Universe namin. Mananatili ka na alam namin yung ginawa mo dito sa Miss Universe na remarkable yan sa amin lahat, di ba? So, yun. So, nasa history na yan. And congratulations, Michelle Dee. Mabuhay ka, Pilipinas. Ah, di ba? So, yun. Nakakatuwa lang. At syempre, isang Pinay beauty na naman ang makikipagsapalaran dito sa Miss Earth twenty twenty-three. Ito nga, wala nang iba kundi si Yllana Aduana na talagang handang-handa na. Ay nako, to be honest, napanood ko yung video niya yesterday. Yung alam mo yun, yung nagsasalita siya ng Vietnamese. Yung, yung para sa kanyang, ano, yung alam mo yung tourism Chubachenes. Natuwa ako. Natuwa ako kay Yllana. Nakita ko na talagang nasa puso niya yung ginagawa niya. Nakita ko na talagang she willing to do everything for the Philippines. At ready ready ang bakla. Nakita mo yesterday na talaga namang pakpasabog. At siya ang kauna-unahang kandidata na tumungtong sa Vietnam para dito sa laban niya sa Miss Earth. Kumbaga, ang datingan ng kandidata ay bukas. twenty-seven and twenty-eight ang datingan ng mga kandidata. Pero nandyan na si Yllana na una nang lumipad, <laughs> o, di ba? Ang bongga lang. So, I'm happy for her and then I'm so excited na kung ano bang arriba ang gagawin niya dito sa Miss Earth twenty twenty-three. Ang Miss Earth po ay mag-i-start this coming November thirty ang kanilang competition. And then, let's see kung ano ang makikita natin sa mga pambato dito. Siyempre, ano to, one hundred delegates, di ba? So, ganun kabongga, ganun kadami. Kaya, tingnan natin kung anong pasabog ng Vietnam sa competition ng Miss Earth ngayong taon na to. At tingnan natin kung anong gagawin ni Yllana Aduana, paano niya kukunin ang corona ng Miss Earth ngayong taon na to. Pero sa nakita ko sa kanya, ay nako, palaban ng lola mo ha. Padala kaya to sa Miss Grand. <laughs> So, yon, ganun kabongga kasi talaga yung eksena niya eh. Ang galing eh. Kumbaga parang kahapon nga naka-traditional ano siya, di ba? Na Vietnam suit, pero panalo, di ba? Ang sexy. Nako, ayan na si Yllana. Magsisimula na magpasabog ng lagim dito sa Miss Earth twenty twenty-three. Anong tingin ninyo? Kaya niya kaya mauwi ang corona? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys, guys, maraming salamat po. Syempre sa inyo lahat, sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At I-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. So guys, ito ang ating chika update ngayon. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. More update tomorrow. Paalam!